Sonny, nung nakaraang interview natin, no, sabi mo, preferred mo yung nickname o yung bansag sa'yo na Man of Steel. Sonny, nung nakaraang game, no, 4 steals ka, no?
Oo.
Ang tawag nga sa'yo nun eh, Sonny E. Steals. Na ano masasabi mo doon sa mga kumakalat social media, of course, na mga pinapauso na bansag sa'yo?
<chuckles> Hmm.
And gaano ka ka-blessed na, of course, rookie ka pa lang, pero ibang-ibang level na talaga yung nicknames mo.
Nagpapasalamat ako sa mga taong sumusuporta sa akin, lalo na yung mga nagbabansag sa'kin.
Oo.
Eh, kung ano man yung itawag nila, eh, ayos lang, <chuckles> walang problema sa'kin. Ah, <chuckles> Eh, ayos din naman, <chuckles> ayos din naman po.
Pero mas gusto mo yung ano, Man of Steel. Oo.
Depende na lang sa kanila, sila na gagawa ng ano siguro, pangalan kung anong ano. Yan.
Sonny, ngayon sa Ginebra, sino yung teammate na pinaka-close mo ngayon na tinuturuan ka ng mga moves at hindi lang moves, nakakakwentuhan mo before or after the practice?
Um, sino ba? Halos lahat sila, eh, sila Kuya Troy, 'yan.
Mhm.
Sila halos lahat sila 'pag nasa loob na ng court, minsan 'pag nagkakamali ako sa practice, ah, hindi ko maano kasi halos sila nakikipag-usap sa akin, eh. Kumbaga 'pag may sometimes na nagkakamali ako, kaya sila Kuya Scotty, sila Kuya Troy, sila Kuya Japeth, na kinakausap nila ako.
Mhm.
Usually nakakausap ko 'pag ang nakakausap ko lagi ito si RJ Abarrientos tsaka si ano, si Ben Adamos. Kasi magkatabi kami ng upuan.
Oo.
<chuckles> 'Yan. Yung lagi ko nakakausap.